Nalaman ko na ang grupong Malakas ay hindi nagbayad sa kanilang kinain sa restaurant, parang medyo nakakagulat, di ba? Kaya naman nag-search din ako kung ano ba talaga ang nangyari. Maraming mga comments na sinasabing hindi nga naman sila nagbayad, ang yaman ni Rosmar pero hindi nagbayad. Nadagdagan pa ito dahil sa persona non grata ang grupo. Kaya naman lalo pang sinakyan ng issue ng hindi pagbabayad sa restaurant. Una, naiisip ko na grabe naman yan, hindi nagbayad, pero parang hindi kapani-paniwala dahil nga naman alam natin na nagpapamigay ng pera at ng cellphone si Rosmar. Pero totoo nga naman na hindi nagbayad. Be fair, ayoko din kasi magbigay ng comment nang meron akong pinapanigan. Gusto ko fair. Kasi kung ako din ang nasa ganyang sitwasyon, gusto ko fair and honest din yung mga comment at saka yung judgment. Hindi dahil galit ka sa tao na yan, dahil ayaw mo siya personally, magbibigay ako ng comment na hindi ko gusto. Hindi ganon. Titignan natin at babalansihin natin yung judgment at saka yung comment. Nung hindi ko pa nababasa na meron palang invitation sa buong team, nakakainis kasi ang dami nga naman nilang kinain. Tapos ang dami nila. Ang nasa isip ko, sana yung tatlo na lang ang kumain ng libre. Katapos yung kinain ng the rest ng grupo, yun na lang ang binayaran. Parang mahirap nga naman sa isang restaurant na magpakain ng libre. Hindi naman pipitsugin yung mga pagkain na ipinakain sa kanila. Pero kung bubusisiin natin, in reality, sila ay in-invite. Hindi lang si Rosmar at Rendon at asawa ni Rosmar, kundi ang buong team. So, expected na nila yon. Kumbaga, nag-invite ka ng isang team, expected na ganun kadaming tao ang pupunta. At sinabi nga ipinakain sa kanila yung specialty. So, alam ng manager yon, alam ng may-ari yon, hindi naman din magde-decide ang manager without owner's permission. Yung pagpunta nila at saka yung pagkain ng libre based on agreement. So kung tutuusin, wala na tayo doon. Wala na lahat na dapat na nakikialam kasi ano nila yun eh, agreement nila yon. Unless may nadihado. Actually, kung titingnan mo, parang hindi nga naman fair. Pero kung balansihin mo, dahil si Rosmar nga ay social media influencer na at sikat na rin dahil sa dami ng followers nito. Kung titignan mo, ay nagpo-promote ng restaurant na ito.
At ano ba yung reviews na ibinigay niya? Doon, bumabawi ang restaurant.
Sa mga reviews na ibinibigay ng bawat miyembro ng Team Malakas. Sabi din niya na marami silang pinamimilian na restaurant, pero dahil meron silang invitation dito at siguro gusto na rin niyang itry
Naman pumayag silang kumain dito. Pero, syempre kung gagastos sila from their own pocket, pipili sila ng restaurant na gusto nila. Malamang hindi naman nila kilala siguro yung Sharky's pa. Baka pupunta sila sa ibang restaurant. Pero dahil may invitation, kaya kinuha nila ang Sharky's. So sa point na yon, meron din naman silang puntos. Kung halimbawa nga naman, may 5 restaurants, A, B, C, D, E restaurants, gusto nilang kumain sa E, pero si A nag-invite na dito na lang kayo kumain, food is on us. Di syempre, itatry na nila yung sa A, libre pa, di ba? So, ganun lang yung agreement nila. Pero maraming tao ang nagalit. Actually, ako parang nainis din. Pero hindi ko pa kasi alam yung buong story. Kaya naman, naghanap ako ng iba pang mga information. Tungkol sa promotion, actually, it's fair enough kung iisipin mo. Kasi tingnan natin yung side ng, for example, Jollibee or KFC. Kumuha sila ng social media influencer na or artista na hindi masyadong sikat para i-promote yung kanilang product. Let's say magbabayad sila ng 100,000, 150,000. Hindi natin masabi kung magkano yung talent fee. For example, Jollibee, si Aga Muhlach. Siyempre, million ang ibabayad ni Jollibee kasi sikat na artista yan si Aga Muhlach, hindi yan basta-basta, di ba? Kung kukuha naman sila ng mga artista na hindi pa masyadong kilala, gaya nung kasama ni Aga Muhlach, artista na batang maliit na nagsasabing isa pa, isa pa, isa pa. Yung nagaganon-ganon dati, maliit na bata. Si Dalrymple yata yun eh. Yun, syempre mas murang ibabayad nila doon kasi hindi pa kilala that time eh. Bata na yung sumikat dahil doon sa commercial na yon. Si Rosmar, build up niya na yung network niya sa social media. Marami na siyang fans. Kung kukunin din siya as endorser, pwede rin siyang maningil based on sa kung magkano ang gusto niyang singilin. Food ang ibinayad sa kanila in exchange of promotion sa social media. Kung tutuusin nga, parang mas mura pa rin yon yung food. Kasi bawat isa sa kanila, ipopromote nila yung service ng restaurant na to. Hindi ko lang alam kung magkano yung inabot ng food nila doon. Let's say maximum inabot sila ng 40K. Ang laki na nun. Todo-todo na natin. Let's say 40K ang inabot. Pero tingin ko hindi pa inabot ng 40K yung pagkain nila. Tingin ko parang okay lang din yung 40K na yon. Hindi siya sobrang mahal compare sa mag-hire sila ng ng isang tao para i-promote yon. Kasi bakit? Kung example, kukuhanan nila si Ivana Alawi. O let's say, isa na lang si Zeinab Harake. Magkano kaya ang pwedeng singilin ni Zeinab? Alangan namang maningil si Zeinab ng 20,000 unless kilala niya na itong tao na ito or friendship sila. Kasi pwedeng maningil ang social media influencer ng ano eh, based on sa dami ng ano nila eh, ng reach nila, based on sa dami ng influence nila. Pwede silang maningil ng 100K, 150, 'di ba? Eh kung mag-isa lang siya, eh yung Team Malakas marami sila. So mas marami yung reach nila, yung tsaka yung network nila. So doon pa lang, kung sasabihin mo na libre yung food, actually mura siya. Hindi mo busisiin, isipin mo ang mahal. Kasi restaurant yan eh, ano, business yan. Pero lahat ng business <laughs> kailangan ng promotion. 'Di ba? Jollibee, KFC, mas malaki nga yung ginagastos nila kasi more on TV ads sila. Pero ngayon, ang social media, Facebook, YouTube, TikTok, parang ang reach na rin yan, parang TV na din. May mga manager pa yung mga sikat na tao na i-invite. Siyempre, mas malaki yung bayad kasi may cut pa yung manager, papamasahihan mo pa sila ng plane, babayaran mo yung accommodation nila. So, hassle pa yun. Eh yun, nandun na yung grupo eh. Ewan ko lang kung mag-agree kayo dito. Actually, mas mura yung babayad yung food and service compare sa magbabayad sila sa tao, currency. Kasi kung currency, pwede silang singilin ng 100,000. Hindi pa kasama yung mga kasama nila. So, all in all, tingin ko parang okay lang din. Hindi ko alam kung sino ang nagsabi ng hindi man lang nag-iwan ng tip at hindi nagbayad ang grupong ito. Hindi natin alam kung galing sa waiter. Tingin ko, hindi alam ng mga taong ito na mayroong agreement between Rosmar at saka yung management ng restaurant. Meron akong naalalang couple na British vlogger na pumunta sa 5-star hotel. Pinopromote nila sa kanilang vlog. At na-mention nila na libre ang stay nila doon ng ilang days. In exchange, ipopromote nila ang hotel. Tandem nila ng madalas yung Making It Happen. Ang hirap kasing mag-judge sa chismis lang nang hindi alam yung both sides. Kailangan alam natin yung both sides. Anyhow, yun lang ang maiko-comment ko sa video na ito. Wala tayong pinapanigan, guys. Fair lang yung judgment at saka comment.